Ganda na ng ano ni Cesar eh.
Ang ganda ng mga sinabi ko. So, mga idol, ito, itong alagang itong hawak ko ngayon, isang antigo na porcelain, six million po ang halaga nito. So itong presyo na to, presyong kaibigan pa to, hindi pa ito yung kung sa international ito ibebenta, eh baka mala, hindi malayong nasa dose mil to, kaya dose milyones o ten million pa yan. So meron siyang tatlong ganito si Idol.
Mahirap paniwalaan.
Maaaring sabihin nyo, ito ay galing sa Divisoria. Malaya po kayo magsalita ng ganyan. Dahil tayo naman nasa bansa na demokrasya kuno, na malayang kaisipan. So ito po ay may presyo na. Kung interesado kayo sa ganito na kakain kayo ng noodles, pwede itong gamitin. Kaya lang ang halaga nito, six million. So makakabili ka na ng dalawang Fortuner, may isang house and lot ka pa, at may kasamang gwardiya pa yan. <laughs> So yan po ang property.
Maging lechon pa ang ulam mo dyan. Yung, yung sardinas maging lechon ka.
Yan na. Yan ang property ngayon na hawak ni Idol Bungo.
Eh,
Yung uh, bukod dun sa mga antik na to, magaling talagang mang, manggamot kapag gawan tao o tinarantado tayo ng kapwa natin, pwede po tayo magpatulong dito kay Idol Bungo. So talagang masasabi ko sa inyo na magaling. Marami na akong nasaksiyan na ginamot. Talagang wala akong masabi. Magaling talaga itong taon to. At uh, nung makilala ko itong taong ito, medyo nandun na siya sa daang tuwid. Kasi dati bali-balik ko daan ito eh. Pwede doon, pwede doon. So pwede siyang, pwede siya sa girl, pwede siya sa boys.
hindi na, nawawala pa sa bundok yan. Anak ko, delikado na.
Kaya flexible siya. <laughs>
Tama na, nanira ka naman. Ano, bakle?